At napakasarap naman yan, Ate Bams.
Masarap po.
<laughs> Ate Bams, saan magaling yan, Ate Bams?
Buwisit eh.
Mukhang may nagbigay pa sa'yo ng baboy, ah.
Manong ginanong ganon na nila, kung umo-order man sila, nagpapa-order sila, ganun ang gagawin nila, i-slice nila yun.
Ayun, si Bugo ako nagbabasa na naman. Okay, hugasan mo yung motor. Hugasan mo, ha?
Sige.
Hugasan mo yung motor. Ah, sige.
Hiram ka na kay Ate Yoli, ikaw na mag-iyak-iyak na ito. Napakalaki pala. Hayop na yan. Hindi mo to pwede pamigay. Nakakapanghinayang.
Mukhang matagal na palambutan yan, ah.
Ha?
Mukhang matagal na palambutan.
Hindi naman, bata pa eh. Ang matagal dito yung pag-ano.
Eh? Pakasarap ng ulam ni Ate Bams. Baboy.
Masarap ba nun?
Mamoy. Oh. Mamoy, oh. Mamoy.
May suso pa.
Mamoy. Mamoy.
Ako na magano.
Mamoy.
Mahiram ka. Ako magbibideo.
Eh, basa yung kami mo.
Kailan naman na ito? Hindi ko naman nga anuhin eh. Hanggang din.
Meron pisaw.
Ah, kahapon isang araw yata. Napipilitan eh. Napipilitan.
Eh, basta dinala dyan. Kailangan yung gabi.
Kayo ba? Kayo?
Ate ko kay.
Kay ano, 10.
Kalawang, ano?
Konsihal.
Trabaho niya eh.
Unyo. Yung kay Hepe, 5. Mga tanod, tigda dalawa.
Asa, isang kalan. Kunin isang kalan. Doon.
Natin isang kalan.
Eh. Hugasan mo ito. Hugasan mo. Kaya nga. Huwag basahan. Basahan, dali.
Tingnan mo naman yung bata na yan, oh. Paano nagkakuha ng tubig yan?
Adubeng. Okay. Bomba, dodong.
Adobo for life.
Hugasan mo yung motor.
Ah, ang tubig eh.
Hugasan mo, dali.
Baka matetanos tayo dyan sa itak mo na yan.
Walang namamatay sa dumi. Tandaan mo yan.
Bungi pa.
Ano?
<laughs>
Pagkatalim naman pala.
Diinan mo kasi para kang walang kamay eh.
Ay, hindi nga magkakatay.
Patong mo dyan sa plastic.
Sino kasama mo? Nawala.
Sa buto pa kaya tumalab.
Baliktad kasi tirada mo eh. Dat yung laman ng inuna mo bago yung balat. Baliktad.
Eh, ikaw kaya din eh. Oh. Ikaw pala may alam eh. Gagong to ah.
Uy, nagmumura ka na yata.
Oh.
Yan, oh, di ba?
Ay, nasa tali na, ano? Ano na sa iyo sa tali?
Hindi nga uubre ang maliit na yan. Kaskasin mo, ikaskas mo dyan sa may ano, malaking ano,
Kilos na yan. Mabigat na kung tutuusin.
pisaw.
Oo. Sa tingin mo, sino
<laughs> Yan naman bata na rin, oh.
Tingin ko, ikaw yung kamukha.
Anong Bambi?
Panganay, sila yung nakakuha ng mukha.
Ano yung sasabi ng gago na yan?
Oo, sabi ganun daw yun eh.
Ayan, makalaki.
Yan, ganyan lang. Kakasuya pag malalaki.
Joseph yung isinulat mong pangalan niya sa ospital eh. Pero ikaw kung gusto mong palitan yung pangalan.
Pang isang linggong ulam mo na yan, ah.
Ano ba gusto mong idagdag?
Ah, boybagak.
Eh, dapat sinama na ng bigas.
Maganda naman pakinggan. Sige, gawin pangalan niya.
Eh, pwede ba yung puro ulam?
Ano nga eh.
Ilang oras, ilang minutes ba yan?
4 minutes.
Kahit ano na lang, ikaw na bahala.
Baboy.
Manok.
Bex, sandali lang.
Dahil si Epe.
Salamat
Magandang gabi.
sa mga ginagawa mo ngayon.
Kamusta?
Salamat sa akin.
May kaso ba?
We.
We! We!
Hanggang sa may motor.
Kailangan tubig. Kailangan tubig.
Ayaw mo ba talaga akong bigyan ng pagkakataon? Ang pangit natin na hindi tayo magkasundo.
Kailangan niya, nakababad yan. Di na.
Sige, pasensya ka na ha. Mag-iingat ka.
Marunong nang bumombay eh.
Akala ko noon kapag nanganak na si Queen ay magbabago na rin ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero hindi ko alam kung bakit nanatili pa rin sa puso ko ang sama ng loob ko. Marahil ng mga panahong yun ay hindi pa totally nakaka-recover ang puso ko sa pagkawala ng ex ko sa Gusto ko noon na pagsisihan ni Queen ang nangyari.
Di aya.
Kahit na ang totoo ay may
Grabe naman, makakudkod.
Sa katunayan nga ay
5 minutes. Okay na?
babae noon. Pumasok talaga.